Ah, magandang araw po mga kaubayan. Ah, ako po ay magbibidyeos ngayon mga kaubayan, pero ang video na ito ay hindi po halamang gamot kundi ito po ay kasalukuyan po akong nandito sa palengke mga kaubayan at ikutin ko po ito. Titignan po natin kung ano yung ating makitang mabili mga kaubayan. Ang gaganda po mga kaubayan ito, mga bulaklak. Yan po, pagmasdan po natin. Napakaraming bulaklak mga kaubayan. Ang gaganda. <clears throat> Hindi po artificial to mga kaubayan, tunay po yan. Yan. Lapitan po natin mga kaubayan para makita po natin ang kagandahan ng mga bulaklak. Marami pong namimili. Ito po. Ang gaganda po. Sari-saring mga halaman, uh, mga halaman ng nandito mga kaubayan. Ito po ay pangpistang patay talaga. Itong mga ito. Talagang pang-alay po itong mga ito mga kaubayan. Tingnan po natin. Titingin po tayo. Ang gaganda mga kaubayan. No? Talagang pang-alay po ito. Ito naman po mga kaubayan ay lapitan po natin. Lapitan po natin yung sisiw. Ang ganda ng mga sisiw mga kaubayan. Ibang klase po. Walang buhok. Tignan po natin. Ito po mga kaubayan ay pugo. Pugo pala ito. Paano? Ma'am, paano binubuhay ito? Anong pagkain niyan? Patingin. Oo. Ito mga kaubayan, nakakatuwa. Maring bibili po tayo nito. At mag-alaga tayo para may isam, isasama po tayo sa manok. Pero tignan ko muna yung kinakain nila mga kaubayan. Dito naman po sa bandang ilalim ay kalapati po. Ayan po.
Akit ka na?
Ayan, kalapati. Asan yung pagkain niya, ma'am?
Oo.
Oh, shout out. Shout out sa ating mga kaubayan dito sa Olongapo na naumalengke. Hmm. Tignan ko yung pagkain niya. Nakakatuwa mga kaubayan, walang buhok.
Dito sa Tambo, magkano?
Kaya lang parang mapayat. Oh.
Juanito Valera three six seven. Uh, shout out nga sa ating mga kaubayan. Ah, nandito po ako sa kwan ng Olongapo City. Dito sa likod po. Ah, sa likod ng Ulong, ah, ng City Hall ng Olongapo.
Paano malaman ba yung babae lalaki?
twenty-five isa.
Oo nga eh.
Sige nga. Teka, pipili tayo ng medyo
Kaya nga yung malalaki dito.
mataba.
Ay, ito ang malalaki. Kaya sabi ko, paano lalaman dyan yung babae o lalaki?
Bakit walang buhok?
Na, nalalagas po pero babalik din po yan.
Ah, magkakabuhok yan, ma'am.
Naglulugon. Ha?
Magkakabuhok din.
Oo. Ayan, may tumutubo pa.
Ah, eto lugon daw to, lugon.
Naglulugon sila.
Sige, yan.
Ilan po, kuya?
Yun.
Dalawa po.
Bibili tayo mga kaubayan. Yan.
twenty-five eh.
Sige, kunin mo. Kunin mo, ma'am. Yan.
one eighty po. Wait lang.
Tapos yun.
Ilan po dyan?
Mag-alaga tayo mga kaubayan. Ito. Ayun.
Ito po.
Hindi, hindi. Yan. Ito, ito. Teka, teka. Ito.
fifty, seventy-five.
Patayuin mo nga sila para makita ko yung kwan, masigla. Shoo. Masigla yan, patingin nga. Parang malambot eh.
Hindi po tayo ganyan po talaga.
Ganito. Ito mga kaubayan, uh, subukan po natin. Uh, wala kang karton. Pakikarton para makainga. Yan po. Subukan po natin mag-alaga mga kaubayan. Titignan po natin na uh, kung nyo po napanood yung mga videos ko tungkol sa aking mga alaga, aso, manok. Ito naman po, sasamahan po natin ng pugo. At titignan po natin. Ito naman ating mga kaubayan, uh, mga security ng City Hall mga kaubayan, uh, kahit linggo po ay naka-duty po sila. Napakaraming paninda dito pag araw ng linggo at Sabado mga kaubayan hanggang doon. O, shout out ka sir. <laughs> Ito ang ating mga kaubayan na nagtitinda ng ukay-ukay. Ito nagliligpit na at pauwi na siguro, nakabenta na ng marami.
Nakabinta lang ng konti po. Para pang bigas lang po.
Ay. <laughs> Siya ang ating kababayan na, anong pangalan mo sir?
Wilson.
Wilson. Ah. Ito ang daming nakatingin mga kaubayan sa pugo.
Eh, hindi lumilipad ng malayo yan. Ay, yung pugo kasi lumilipad. <laughs> Yung ating kababayan naman kahit may anak na maliit, naghanap buhay pa rin po siya ng walis mga kababayan. O, yung ating mga kababayan dito sa Olongapo na nangangailangan ng walis, pumunta lamang po kayo dito sa uh, likuran ng City Hall ng Olongapo dito sa palengke. Ito po.
Nakakabili ng payong na malaki. Payong.
Payong. Hindi ko po alam, madam. Payong. So, ang gaganda ng mga batang to. Itong mga nagtitinda.
Yung ano yun, no? Yung sinasabi mo yung presyo, eh, no? Yung hindi bibili, hindi mapapabili.
Yung kalapate, matataba mga kaubayan. Ayan, no?
Hindi pa maintain. Ako bumibili ng rabbit. Kakatil ako bumibili ng kakatil. Oo. Hindi, nakauniforme ka na. Hindi, hindi pa.
Ito, madam. Thank you. So, ipagpatuloy natin ang paglalakad mga kaubayan at ikutin po natin hanggang doon. Titignan po natin ang ito, ang gaganda din mga bulaklak to mga kaubayan. Pangpistang patay po ito. Ayan, no? Ah, kaya yung ating mga kaubayan na naghanap po ng mga bulaklak para sa pistang patay, pumunta po kayo dito sa gilid ng City Hall, dito sa likod po, sa palengking luma. Ikot po tayo mga kaubayan. Ito naman, alamang. O, twenty lang daw mga kaubayan, yung mga nangangailangan ng kwan, ng ulam, ng alamang. So ito, ibang klaseng mga bulaklak naman to mga kaubayan. Iba yung ating nadaanan, iba din to. Oh. Itong ating kababayan, ah, sampaguita naman po ang kanyang tinitinda mga kababayan. Mabenta, sir. Mabenta. Ah, medyo matumal daw mga kababayan. Yung mga nangangailangan ng bulak, ah, sampaguita po. Nandito pa ang ating kababayan sa ah, likod ng munisipyo. Puntahan nyo po dito mga kababayan.
Araw-araw ako nandito, kuya.
Ayun, araw-araw daw po siya mga kababayan. Kaya yung mga nangangailangan ng sampaguita, pumunta po kayo dito.
Dito naman po ay <coughs> prutas naman po ito mga kaubayan, melon. Oh. Ayan po, ang gaganda ng mga melon, twenty-five pesos lang mga kaubayan. Kaya yung ating mga kaubayan na nangangailangan ng prutas, pumunta pa ko dito sa likod ng munisipyo. Ayan po, murang-mura po, murang-mura po mga kaubayan. Melon po, melon, papaya. Itong ating kababayan, walis naman ang kanyang tinitindang panghanap buhay mga kaubayan. <laughs> Juanito Valera three six seven. So ipagpatuloy natin mga kaubayan ang pag-ikot-ikot. So ito naman po mga kaubayan ay scrapan. Ito yung mga naghanap ng mamurang kagamitan, second hand nga lang mga kaubayan, ay pumunta po kayo dito sa gilid ng munisipyo ng City Hall. Ayan po. Sari-sari po, may mga speaker, may mga kagamitan. Yan po. Medyo mura po ito mga kaubayan kasi scrap po ito eh. Ito. Tuwing Sabado at Linggo po la, ah, excuse ma'am. Tuwing Sabado at Linggo po lamang ito mga kaubayan, itong ating mga kaubayan na nagtitinda dito. Ito ang araw nila na makapaglabas ng mga paninda. Yan po. So, ito po mga kaubayan, no, napakarami. Yung ating mga kaubayan na naghanap ng mga kagamitan na medyo mura, punta lamang po kayo dito mga kaubayan. So, ito ating kababayan, ah, damit naman to, mga short, mga mura lang to mga kaubayan. Ah, itong mga short na ito, pati mga charger, ayan po. Mga mura po yan mga kaubayan, ayan. So yung ating kababayan naman, ang kanyang hanap buhay yon, pinagkakaguluhan daw. Tignan po natin. So itong ating kababayan, ito naman ang kanyang paninda. Ano yan, sir?
Panlinis sa sakyan.
Ah, panlinis daw ng sasakyan mga kaubayan. Mabili po eh. Kanina po pa po natin tinitignan. Mabili po yung kanyang paninda mga kaubayan.
Ibigay sa anak ko.
Mabenta na sa kanya, boss.
Ah.
Ako magpa-vlog din ako malapit na.
<laughs> Si madam, sabi niya mga kaubayan ay mag-vlog din daw siya.
Magpa-vlog ako.
<laughs> Maganda yan.
Kuya, anong vlog mo?
<laughs> Juanito Valera three six seven, halamang gamot.
Ah, halaman mo.
Herbal, herbalist. So, punta tayo dun sa gilid doon mga kaubayan at silipin po natin kung ano naman yung mga paninda doon.
Dito sa palengke mga kaubayan ay ang ating mga kaubayan na naghanap buhay dito ay masaya po. Nakakatuwa po sila mga kaubayan. Lalo na po pag nakikipagkwentuhan ka. So itong, itong gilid na ito mga kaubayan ay puro prutas naman po ito. Ayan oh. Hanggang doon, kaya hindi na po tayo siguro tutuloy doon mga kaubayan. Hindi na tayo tutuloy doon at tayo po iikot at iikot naman po tayo doon sa isdaan para makita po natin ang presyo ng mga isda ngayon mga kaubayan. Tara na po. Ay, itlog pala ito. Ang ating kababayan, itlog naman oh, nakaban. Ganyan pong ating mga kaubayan para mabuhay po kanya-kanyang diskarte mga kaubayan, lalo na pagdating dito sa palengke. Kanya-kanya pong diskarte yan para mabuhay po, kumita mga kaubayan. So pansamantala po nating puputulin ang videos mga kaubayan at may sound po tayong ma may sound po tayong madadaanan doon at baka makopyright po tayo. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.